Grabe mga kamotorista ang traffic dito sa Perpetual along the highway ng Biñan papuntang uh, Pavilion Mall. So palabas kasi tayo ngayon ng Biñan. So malapit na tayo sa boundary ng Biñan at Santa Rosa. Nandito tayo sa malapit sa Perpetual. So napaka-traffic, makikita nyo mga kamotorista. So nanggigilid talaga kami kasi grabe ang traffic. So di ko alam kung ba't ganito. So lagi naman ako dumadaan dito, ngayon lang dito nag-traffic ng ganito. Grabe. Ano kayang meron sa dulo? Talagang siksikan. Grabe, grabe. Kopya. So ito mga kamotorista yung Perpetual, oh, sa right side natin. Sa mga student yun, oh, ng Perps. Shout out, shout out Perpetualinians. Kala ko taga Perpetual eh. Mga shout out. So, napaka-traffic. Kayang meron dito. Grabe, simula Canlalay Road hanggang dito sa Pavilion Mall. Traffic pa rin. Gigilid tayo para makalusot tayo ng ayos. Ah. Oh! Nangyari, traffic. Tayo sa kabila. Anong nangyari? Uy! Uy. Delicates, delicates. Woohoo! Gago. Gago yung L three na yun ah. Kikiraan. Pero traffic pa rin. Grabe, ito yung Pavilion Mall mga kamotorista sa right side natin. Bakit ganon? Tumpok-tumpok ang jeep.
Ah, sa Laguna. Kaya traffic. Woohoo! Biglang magto-turn right. Pari tayo dyan. Tapos nakagitna pa. Kahit magto-turn right, nakagitna. Kaya tayo paglabas natin dito sa stoplight, Santa Rosa na. So ang susuungin naman natin na traffic ay ang S M Santa Rosa. So tibay dyan, sunod-sunod ang stoplight. Kaya matraffic. Hindi pa nag-give way ang mga sasakyan.